Ganda naman ng dalaga.
Daldal, di ba?
Naku, napakaganda. Sino ba ang kamukha? Oh, nakikipag-usap ka na. Alin ang gusto naman ng dalaga? Ano? Oh.
Naku, pakit pa.
<laughs> Nakikipag-usap na? Nagpapakit ka na? Oo, nagpapakit na.
Naku.
Ako!
Ang daldal na.
Nagpapakit nga talaga. Madaldal na ang dalaginding namin. Ha?
Bumili kami ng ano, gamot sa kanya.
Maganda! <laughs> Oh, mapakaldaldal na.
Mamaya na, papainumin ko Three times a day yan eh, di bukas na ulit siya.
Gusto mo na makipag-usap? Ako, naku, Diyos naman. Gusto na talaga makipag-usap ng dalaginding.
Oh.
<laughs> Naku! Sino? Si Mama Lato. Gusto mo na sumama sa amin? Oo, gustong gusto mo na. Gagala na tayo.
Na ano ulit siya sa center ha?
Gagala na.
Na nabalik mo sa center.
Gagala na yan, dalagang yan.
Ah, yun yung pangalawa niya, di ba?
Gagala na yan. Gagala ka na? Ehem! Ay, naubo nga. Ehem! Ehem!
Baka po niya nag-start eh.
Ah.
Inuubo ka na.
Stop ko na.